What's up mga kotol? Magandang umaga po sa inyo lahat. Yan, bali tayo po ngayon sa bukid na uli. At panibagong trabaho po uli. Yan. Talaga santing-santing po ang init. Yan oh. Ah, naasul-asul po. Ayan, tayo po ngayon maglalagay naman ng calcium. Yan oh. Ah, nalalanta po. Sobrang init. Ayan, nandun po yung ating may kasamahan din po tayo dun. Hindi ko Richard. At pasensya na mga kotol at gawa po ng focus po tayo sa halaman. At pasensya na kung medyo ulit-ulit man yung aming video po. Ay ipinapakita lang po namin yung step by step kung paano po maghalaman. Yan. Nakapaglagay na rin po tayo ng calcium, sa drum ng calcium kahapon. Nakababad na po. Yan. Dalawa. Wala po tayong pandilig na makina at mano-mano po ang ginawa po natin. Yan, tayo po simula na. Wala mo ko isa-isa po. Oh, baga. Ang init po. Didiligin ko na rin mga kautol. Santing po ang init. Babaga. Santing.
Asul-asul naman po mga kautol ay ang langit po.
Pagmulat ng iyong mga mata, bumangon ka at magpasalamat sa ating Ama. Bagong araw, bagong pag-asa, kaya't magsipag at magtiyaga, halika na. Mga kautoy, buhay linang, mga kautoy, buhay linang.
Ah, mga utol, yari na po. Napaglalagyan na po natin lahat. Talagang pagkainit din eh, pare. Ah, si pare. Yan, ating po kasama sila po yung nangangawayan, hindi pa po ari tapos. Pangalawang araw po ari ay. Yan. Nangangawayan. Yan po si Kuya Richard nasa dulo. Tsaga-tsaga lang po mga utol. Utol, kang po maglalagay muna ng kawayan naman. Kuya Richard ang nag-ano. Kuya Richard. Yo, siya po nagpapukpok. <laughs> Liptok lang kami Kuya Richard dyan ay. <laughs> Nakakaliptok na yan oh.
Tama sa pagyaman.
<laughs> Iya. Libtok.
Pabaya tayo po.
Yan. Nakakaunti na po. Arin na lang ang pagitan na rin. Ang kulang.
Nakakawayan mga utol. Malambot na diretso ang lupa. Malambot, hindi katulad dun. Kabila, ay huwag.
Pagmulat ng iyong mga mata.
Kawayan ano?
Haligi ng pandilig pa.
Wala po ang kawayan mga kautol. Ingat lang po sa pangunguha. Ito po bigyan natalbog.
Ha?
Ano yan? Ito bigyan natalbog.
Are?
Yung ganito kapag paingat pangunguha. Sa pa mga kautol, bago po maano yung halaman, bago maging halaman ay kailangan pong ganito muna. Dadaanan muna yung pangunguha po ng kawayan. Pambabakod. Ano ba?
Aray, ba. Wow. Ganda pare. Yan ang haba po mga utol. Kaya mga utol, kami po hahakot muna. Ah, may lasa. Po'y layog. Yan. Madali ba sa ating halamanan? Pero nasa gitna po kami ng gubat. Mga utol, mga hapon na po. Ay alas 5 na. Ay dalawang oras na. Aking po tinapos na at yun po mga kaibigan ko ay umuwi na, pinauwi ko na po at hanggang alas 4 lang. Tayo po magpapatuloy na rin. Yan mga utol, yari na po. Ayan, bilis po na maghapon mga kautol. Talagang parang pinapahid lang kami din sa bukid. Ay, hapon na naman, mag 5:30 na po ngayon ng hapon. Ayan mga kautol, yari na po. Kakalahati na lang yung ating balaga ng kawayan po. Ayan. Yari na po. Ating abunuhan ha. Sili habang binabakuran. Malapit na rin po tayo mag-ani ng palay mga kautol. At least ay nakagiyak na po. Madali na. Yan mga kautol. Sana po yung naka-inspire sa inyo. Sipag lang po at saka. Buhay probinsya. Bye. Salamat po ng marami sa inyong lahat.